Ang tanong! Nung bata pa ang kapuso journalist na si Mr. Arnold Clavio, gusto niyang maging blank paglaki.
Ang hirap naman yan.
Naman?
Hindi namin ito napagkwentuhan ah.
A. Lawyer. B. Astronaut. Astronaut.
Note.
Astronaut. Or letter C, Presidente ng Pilipinas.
Ang hirap.
Ang hirap.
Pwede po call a friend?
<laughs>
And sagot! Ayan.
Yan.
<laughs> Ito naman this time, bawal magpalit. Dalawang A, isang B. Ang A natin ay
Lawyer.
Lawyer.
lawyer. Ang B ay
Astronaut.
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 bakit astronaut according to Tekla?
Feel ko pwede siya maging astronaut.
Bakit nga?
Bakit?
Mahilig siya sa mahilig siya sa malalawak na mga ano. Alam mo yung gano'n?
Na?
Pag nagsasalita si Sir Arnold,
Ano yun?
Ang malawak, ang mga pananaw niya about life.
oh, out of this world, out of this
So, doon siya sa space.
Yes.
world si Sir Arnold.
Pero ibang sinagot ang iyong mga friendships.
Yes. Letter A.
Letter A, which is lawyer naman.
Lawyer.
Lawyer.
Parang ano eh, matalino kasi si Sir Arnold.
Wala lang, parang, oo.
Tsaka bagay siya maging
Oo.
Parang, yes, parang sa itsura niya, sa personality niya, parang baka pwede siya
lawyer. Ah, pang lawyer.
Pang lawyer.
maging,
Okay.
May point naman.
Yung pala lahat, yung pala ano siya, gusto niya pala maging presidente. <laughs>
President.
Okay. The correct answer is letter B. Astronaut. Oh.
Astronaut!
Eto ang trivia sa kanya, guys. Ha? May trivia pa, girls.
okay.
<laughs> Nag-enroll si Sir Arnold ng Electronic and Communication Engineering sa UST, pero dahil sa financial problems, nag-shift siya as journalist.
Ah, naalala ko na kaya astronaut kasi narinig ko sa kanya yung astronaut. Pero hindi niya pinag-usapan yung...
Dati, oo. Pahapyaw.
Oh.
Ah, okay.
Loga!
At dahil dyan,
Kaya naman,
Hindi ko alam anong pipiliin ko.
Ashley and Lianne, go.
nakakadami ka na, Lianne.
Piliin niyo yung brown, yung kinain ko, masarap, ginamo.
Yan, Lianne, Lianne.
Ayan, melon naman this time.
Kaya palaya na lang ako.
Yan.
At wala nang aamoy, ha?
Oo.
Ay, wag!
Cheers muna tayo.
Sabay.
Bye-bye. Okay.
May naaamoy ako! <laughs>
Eye to eye, and then,
Hindi ko to kaya.
sip na, sip na, sip na. Yuck! Ay! Yeah.
Ano yan?
Hindi ko alam yung lasa!
Ano yun? Ala, suka siya. Ano yun? Sabihin niyo sa amin nang makarinig kami.
Naiyak na siya.
Ano yun?
Maluha-luha siya.
Ano yun?
First time mong matikman, be?
Ah.
Hindi ko alam.
Hindi mo alam.
Parang amoy patay na.
Ah, may patay na?
Hindi ko alam. Ano to? Egg yolk?
Amoy utot daw.
Egg yolk? Pwede namin amuyin?
Oh, egg.
Egg yolk. At saka, ano yon?
Ah.
Ano yung sa'yo,
Labanos?
Hindi ko alam, parang utot nga.
Labanos shake.
Labanos shake.
Labanos!
Utot daw.
Amoy utot nga talaga yan.
Ang tawag dyan ay utot shake.
Yes. Ayan. Kumbaga yung utot.
Oh my God, naiiyak ako dun sa...
Eto girls ha, matanong lang namin, ano yung nung bata kayo, syempre lahat tayo nung bata natin, anong mga ambisyon nyo sa buhay? Ikaw, like,
Ako.
Anong bisyo sa buhay?
ambition.
Ah, ambisyon. Ako,
Bungol ka, Boobay.
Ako gusto ko maging doktor.
Ambisyon or yung dream.
Ayusin mo kasi.
Pasensya na, Boobay, kami may mga takas na litra. Ano yung mga dreams nyo or ambition?
Ako gusto ko maging doctor.
Pangarap.
Gusto ko maging doctor before.
Doctor.
Yeah, specifically, sabi ko, pag gusto ko maging cardiologist, yung taga-gamot ng puso.
Wow.
Para pag broken-hearted ako, gagamutin ko
Oh.
Oh,
yung puso. Sorry.
Ikaw naman, Ashley.
Ashley.
ako, nung bata kasi nag-start ako ng figure skating. So, pangarap ko yung parang mag-compete abroad sa Olympics, yung mga <laughs> ganon.
Ah.
nagawa mo naman, babe, ah.
Hindi ako
Nagawa mo naman.
Ay, sa international.
nag-compete sa Olympics.
Nagka-show ka naman na about,
Na sarili mo.
Oo, pero, yeah, as in, yeah, dream
ano.
How about
come true.
Ako, I've always dreamt of becoming a medical practitioner, specifically orthopedic.
orthopedic? Sa buto.
Ah.
Yung sa bone, sa surgeon.
Nag-aral, oo.
So, pwede kayong maging friends sa hospital.
Gusto ko. Kaya ako nag-pre-med kasi gusto ko mag-surgeon.
Ano pre-med mo?
Physical therapy.
Physical, oh.
Ah, uy, na in na in ngayon sa ano ah, ibang bansa.
Ang mahal.
Oo.
Australia na naman.
Alam ko, sobrang mahal ng mga ganun, medical ano.
Oo, tsaka yung mga benefits niyan, di ba?
Pag sa ibang bansa.
Di ba?
Oo. Pero, tingnan nyo naman ngayon.
Ang mahal mag-dislocate ng buto.
Kasi tayo, Tekla, nung bata tayo, anong gusto natin? Gusto namin maging ages.
Oo.
Ah. <laughs> Kaya pala ganyan yung suot niya ngayon.
<laughs> Natawa ka. Gusto namin maging 80s.
Natupad niyo na, natupad niyo na.
Okay.
Next question! Ang tanong! Noong hindi pa sikat si Jak Roberto, ano ang kanyang naging racket? Wala pang tanong, <laughs> wala pang pagpipilian, sumasagot na.
Tago mo muna, ganyan.
A.
Excited si Shubi.
Pagpipinta ng lapida tuwing undas. B.
Mm-hmm.
Pagtitinda ng sigarilyo sa bus.
Aha.
Or C. Pagbubuhat ng sako ng bigas. Magkakatunog yung mga yon.
Girls, need your answer?
Okay.
Letter.
Oy!
Wow.
Dalawang C, Isang A. Ang C ay pagbubuhat ng sako ng bigas.
Hindi na naman ako sure.
Bigas.
Hindi, manalig tayo, tama.
At
Ako, ng lapid.
Ang A naman, pagpipinta ng lapida tuwing undas.
This is just a wild guess.
Bakit?
bakit yan napili mo?
Wild guess lang.
Yes.
Kasi,
As in wild guess lang.
Wild guess lang.
Pakiramdam.
Magsisi dapat ako eh, pero parang yung kutob ko mali.
ako,
<laughs>
Pero yung dalawa, talagang sure na sure na C.
hindi kasi di ba taga Bulacan si Kuya Jack?
Oo.
Di namin alam.
Maraming bigasan doon. So baka sako-sako ng bigas.
Parang may narinig din ako before or nakita kong article na...
Oh.
Nako, sigurado ba kayo dyan sa mga narinig?
Na nagbubuhat siya ng bigas?
Oo, parang. O pinapaniwala ko lang yung sarili ko na tama yung sagot ko.
Talaga ba?
Tsaka ang laki ng katawan niya.
Katawan niya.
May chance.
Oo.
May point naman.
Yes.
Ako nang
Pero malalaman natin yan.
Oo. Walang pumili ng letter B, which is pagtitinda ng sigarilyo sa bus.
sigarilyo.
Diba?
Bakit?
Baka mga muy siya.
Feeling ko si Kuya...
Baka mga moy siya?
Hindi! Si Kuya Jack, feeling ko kasi wala naman siyang vice. So parang di siya parang di siya
Oo.
Ah, parang hindi bagay sa kanya yung gano'n.
naninigarilyo.
Oo, ang pogi niya eh, di ba?
Oo.
Pero ano kaya ang tamang sagot?
Ay! May malito!
Si! Si Lord, Lord.
The correct answer is... Magbabalik po ang <laughs>
Ay! Ano ba? Ano ba?
The correct answer is...
Letter!
Letter A!
A!
Pagtitinda ng lapida.
Oo.